Mister Calvo,
Paano ka nakapasok dito at saan ka dumaan?
dyan sa pintuan nyo.
Eh, hindi kita nakita.
Eh kayo nga ho, ngayon ko lang nakita eh.
Ano ang kailangan mo?
Andito ako para maningil. Etong sulat.
Bumalik ka sa isang taon, walang pera ang opisina.
Eh siya ho, baka meron.
Huwag mong pakialaman yan, sekretarya ko yan, akin lang yan. Umalis ka na.
Ang sabi ng boss ko, hindi ako alis hanggat hindi kayo nagbabayad.
Mabubulo ka ng kahihintay.
Ah, ganun ah.
Ganon yon. Ay, ay, ay! Tigilan niyo! Tigilan mo na!
Sir, ang bayad.
Tama na. Ayoko na. Ayaw. Magbabayad na ako.